Dito ka pa Muning naglaro sa aking ano. Sa kandungan ko pa, ikaw naglaro dyan. Oh, Muning. Muning. Oh. Baba na, alis na ako. Baba na. Baba na. Anak ko, ayaw pang umalis. Nag... Baba na, Muning. Ay. FEEL at home ka dito ah. Oh. Oh. Napit pit ala pit <laughs> ay pi, FEEL at home ka na ya. Hmm. Ha? Na FEEL at home na agad si Muning eh. Hmm, baba na. Baba na, Muning. Tapos na ang duty ko sa'yo. Ay. Aba, napasarap ka ng higa, ano? Oh. Aba, gusto pa ng laro. Oh, gusto niya laro. Gusto niya nilalaro siya. Oh, ayan, oh. Mm, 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 mm. Oh, nag, nagtulog-tulugan pa. Hoy, Muning. Muning ning. <laughs> Oh, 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 oh. Talagang gusto mo pa rito talaga. Ayan, mahulog ka. Nako, gusto pa sumampa rito sa sa aking tiyan. Oh. Mabisyo tong pusa nito. Ha? Mabisyo. Kala mo ako na may-ari sa kanya. Muning. Mm, mm, mm. <laughs> Gusto niya nilalaro siya, oh. Naghahanap talaga ng kalaro. Hmm. FEEL at home na FEEL at home ka, Muning, ano? Wala na akong magagawa, Muning, nito. <laughs> Naghiga pa. Kasi di, talaga naghiga pa si Muning eh. Hmm. Muning, ako'y la, lalarga na. Lalarga na ako, Muning. Hmm. Naglaro pa eh. Oh. Oh, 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 oh. Ko, walang balak umalis. <laughs> Walang uh, balak umalis ng pusa nito. Na Muning, nasarapan mo na dyan sa kandungan ko.